Si Oding?
Ha?
Si Oding?
50. Ano te?
Si Oding?
Ha?
Oding.
55. 95. Teng, papalit ako 500, ay, 1,000. Teng.
Yung saging magkano?
Huwag ka na.
Magkano?
Ano? 50 kilo.
Itong pangalawa. Nakaano pa pala.
Yan. Nagwawala na naman si Kagawad Kalbo.
Laglag.
Ang ganda. 99, te.
Ha? Yun man.
99.
Sige.
Yan. 99.
Yung kamatis, magkano ng kilo ngayon?
170.
Mahal na.
Ano yan? 55 sa kaputi. 95. 99. 194. Yan. Ganda to isahin, oh.
192?
Na, 9, 95. 195.
95.